Hello! Kung ikaw ay nakikipagkalakalan o kahit na isinasaalang-alang lamang ang pakikipagkalakalan sa isang bansa, palaging ipinapayong suriin ang mga kondisyon ng ekonomiya sa bansang iyon. Ito ay totoo lalo na kapag, tulad ng Ukraine, ang isang ekonomiya ay nakakaranas ng makabuluhang pagbabago. Sa makatuwid, nagpasya kaming ibigay ito, eh, pangkalahatang ideya ng ekonomiya ng Ukrainian at ang profile ng kalakalan nito. Ito ay kinakailangang maging isang mataas na antas ng talakayan. Kung kailangan mo ng mas detalyadong pag-unawa sa kasalukuyang sitwasyong pang-ekonomiya, kung pupunta ka sa mga almanak ng mga exporter, eh, profile ng bansang Ukrainian, makikita mo ang lahat ng mga mapagkukunang kailangan mo para gawin ito. Ang link sa profile ng bansa ay kasama sa paglalarawan sa ibaba. Siyempre, labis na nagdusa ang Ukraine noong twenty twenty-two. Nangangailangan ito ng makabuluhang restructuring at muling pagtatayo ng ekonomiya ng Ukrainian na hindi makakamit sa magdamag. Gayunpaman, makikita mo na ang ekonomiya ay tiyak na bumubuti at aktwal na lumalaki. Kaya't lumipat tayo sa susunod na slide kung saan ilalahad ko ng mas detalyado kung ano ang saklaw ng video presentation na ito. Saklaw ng presentasyon ang mga sumusunod na paksa, isang pangkalahatang ideya ng macroeconomic ng ekonomiya ng Ukrainian. Gaya ng sinabi ko, may matibay na ebidensya na bumubuti ang mga bagay. Negatibo at positibong mga tagapagpahiwatig, marami pang dapat gawin. Ang pangkalahatang Ukrainian internasyonal na kalakalan numero. Ang mga ito ay magbibigay sa iyo ng pakiramdam kung saan matatagpuan ang pangunahing pagkakataon sa pangangalakal, kapwa sa pag-import at pag-export. Kalakasan ng Ukraine, mga sektor ng industriya kung saan ang Ukraine ay mapagkumpetensya sa buong mundo, suporta ng pamahalaan para sa partikular na sektor ng industriya. Mula dito, makikita mo kung saan maaaring magsinungaling ang karagdagang pag-unlad at pagkakataon. Gumagawa ako ng isang espesyal na sanggunian sa mga sektor ng I T at high-tech. Ang mga numerong ito ay hindi talaga lumilitaw sa opisyal na internasyonal na mga estatistika ng kalakalan, ngunit maniwala ka sa akin, mayroong malaking potensyal dito para sa pakikipagsosyo sa mga kumpanyang Ukrainian. Sa wakas, nagbibigay ako ng ilang personal na pangkalahatang konklusyon tungkol sa estado ng ekonomiya ng Ukrainian at kung saan ang mga pagkakataon para sa internasyonal na kooperasyon ay namamalagi. Okay, tingnan natin ang mga macro figure na iyon. Walang itinatago ang katotohanan na ang digmaan sa Russia ay nagkakaroon ng malalim na epekto sa ekonomiya ng Ukrainian, ngunit nagtagumpay tayo sa pagpapatatag ng sitwasyon at sa ilang mga lugar, makikita natin ang mga palatandaan ng paglago. Tingnan natin ang bawat isa sa mga tagapagpahiwatig na ito. Ang unang bagay na dapat tandaan ay ang pagbagsak ng populasyon. Noong twenty twenty-one, bago ang pag-atake, ang populasyon ng Ukrainian ay mahigit forty-four milyong tao lamang. Noong twenty twenty-three, bumagsak ito sa thirty-seven point seven milyon na kumakatawan sa pagkawala ng mahigit anim at kalahating milyon lamang.
Iyan ay higit sa seventeen percent ng populasyon nito bago ang digmaan, karamihan sa kanila ay kababaihan at mga bata. Ang mga lalaki sa pagitan ng edad na eighteen at sixteen ay hindi pinapayagang umalis sa Ukraine nang walang espesyal na pahintulot. Ang pangingibang bayan na ito, na idinagdag sa malaking bilang ng mga taong nakatala sa militar, ay nagresulta sa isang malaking kakulangan sa paggawa. Isa ito sa mga dahilan kung bakit kailangan natin ng dayuhang partisipasyon sa ating Public Sector Rebuild Program. Gayunpaman, makikita mo ang mga unang palatandaan ng paglaki ng populasyon na two hundred thousand noong nakaraang taon. Ito ay higit sa lahat dahil sa bilang ng mga refugee na nakauwi na. Dapat ko ring sabihin na ang Ukraine ay nawalan din ng humigit kumulang twenty percent ng teritoryo nito at nagdusa ng malaking pinsala sa infrastruktura nito sa mga lugar na walang tao na nagdulot ng karagdagang strain sa pangkalahatang aktibidad sa ekonomiya. Nagkaroon ng isang makabuluhang pagbaba sa G D P sa unang taon ng digmaan, ngunit ito ay lumalaki ngayon, hindi lamang sa ganap na mga termino, kundi pati na rin sa mga tuntunin ng per capita. Maaari mo ring makita na, u, ang tanging taon kung saan nagkaroon ng pagbagsak sa paglago ng ekonomiya ay twenty twenty-two, at kahit na ito ay isang pagbagsak ng mas mababa sa four percent. Mula noon lumago ang ekonomiya. Ang halaga ng palitan ay pinamamahalaan, pinapanatili ang grivnya na makatwirang matatag, at ang aming mga reserbang dayuhang pera, salamat sa suporta ng kanluran, ay nanatiling malusog. Nangangahulugan ito na ang Ukraine ay patuloy na nagbabayad para sa mga pag-import nito at ang mga paunang kontrol sa mga pagbabayad ng dayuhang pera ay makabuluhang pinaluwag. Ang utang sa ibang bansa ay lumago pangunahin dahil sa pangangailangang bumili ng mga armas. Napakataas ng inflation at mga rate ng interes noong twenty twenty-two, ngunit na kontrol at napapamahalaan. Sa makatuwid, sa kabila ng pagbaba ng populasyon, pagkawala ng teritoryo at pinsala sa ating infrastruktura, mahalaga na ang ekonomiya ng Ukrainian ay naging napakatatag. Sa pangkalahatan, natanggap ng ekonomiya ang shock ng digmaan at nanatiling medyo matatag. Ang isang mahalagang kadahilanan sa katatagan ng ekonomiya na ito ay ang tagumpay ng Ukrainian sa pagpapanatiling bukas ng mga ruta nito sa dagat na nagpapahintulot sa pag-export ng mga kalakal nito, lalo na ang mga produktong pang-agrikultura. Higit pa rito, bagamat huminto ang lahat ng air cargo, sa kabila ng paminsan-minsang mga problema, ang mga ruta sa lupa sa pamamagitan ng rails at kalsada ay pinananatiling bukas. Ang trapikong dala ng tubig ay gumagana pa rin at lumalaki. Para sa higit pang mga detalye, tingnan ang video, Ukrainian Logistics. Gayunpaman, may mga maliwanag na negatibong tagapagpahiwatig ng ekonomiya tulad ng makikita natin sa mga sumusunod na slide, kasama ang mga salik na nagbibigay ng mas positibong pananaw. Ang mga numero at estatistika na ipapakita ko sa iyo ay mga mapagkukunan mula sa Focus Economics at Trade Map ng I T C. Ang mga link sa parehong mga serbisyong ito ay kasama sa paglalarawan sa ibaba.
Ang mga negatibo at ang mga positibo, harapin muna natin ang mga negatibo. Bilang karagdagan sa pagbagsak ng populasyon, kahit na ang G D P per capita ay tumaas, ang kahirapan ay tumaas din ng malaki. Nakakaapekto ito sa karagdagang one point eight milyong tao. Ito ay kumakatawan sa halos twenty-four percent ng populasyon. Ito, kasama ang malaking bilang ng mga taong na-trauma, ay kumakatawan sa mga karagdagang pangunahing hamon sa lipunan at ekonomiya. Bumagsak ang output ng agrikultura dahil sa pagkawala ng teritoryo at kakulangan sa paggawa na nagreresulta sa mas maliit na ani. Dahil sa kahalagahan ng agrikultura sa ekonomiya ng Ukrainian, ito ay kumakatawan sa isang malaking pagkawala sa ekonomiya. Gayun din, tulad ng sinabi ko, mayroong patuloy na kakulangan sa paggawa at hindi lamang sa sektor ng agrikultura. Ito ay dahil sa mga hinihingi ng militar at ang pag-alis ng napakaraming manggagawang kababaihan. Gayunpaman, may ilang mga positibong makikita na. Ang pangunahing kadahilanan ay ang Ukraine ay nananatiling nababanat. Gaya ng nakita dati, matagumpay na pinamamahalaan ng pamahalaan ang ekonomiya, nahinto ang paghina at sa ilang partikular na lugar, bumabalik ang paglago. Ang suportang pinansyal ay patuloy na ibinibigay ng mga pamahalaang kanluranin at mga internasyonal na institusyon tulad ng World Bank, I M F at mga pamahalaan at institusyon ng Europa. Ang suportang ito ay naging kritikal sa pagtulong sa pamahalaang Ukrainian na mapanatili ang mga serbisyong pampubliko, pati na rin ang pagpopondo ng mga kinakailangang import para sa pagtatanggol. Tama ba? Ang mensahe ay ang Ukraine ay bukas para sa negosyo. Sa susunod na tatlong slide, titingnan natin ang dayuhang kalakalan ng Ukraine sa mga kalakal. Gayunpaman, kung mas interesado ka sa muling pagtatayo ng infrastruktura at kung paano ka makakalahok doon, tingnan mo ang playlist Rebuild Ukraine Public Sector Projects. Tingnan muna natin ang mga export ng Ukraine. Dito makikita natin ang makabuluhang epekto ng digmaan. Ang halaga ng na-export ay nagpapakita ng pagbagsak ng twenty-eight point four bilyong U S dollars o halos forty-eight percent sa pagitan ng twenty twenty-one at twenty twenty-three. Gayunpaman, noong twenty twenty-four, nagawa naming ihinto ang pagbagsak at aktwal na tumaas ang mga pag-export ng higit sa ten percent noong twenty twenty-three. Sa susunod na slide, magkakaroon tayo ng mabilis na pagtingin sa tatlong pangunahing sektor ng industriya kung saan ang Ukraine ay partikular na mapagkumpetensya sa buong mundo. Tulad ng nakita mo sa nakaraang slide, ang lakas ng ekonomiya ng Ukraine ay nakaugat sa mga sumusunod na sektor, agrikultura at pagproseso ng pagkain. Kilala ang Ukraine bilang breadbasket ng Europe dahil sa matabang lupa, malawak na lupang taniman at matagal ng tradisyon ng agrikultura.
Ang kombinasyon ng cost-competitive na produksyon, pagpapabuti ng infrastruktura ng logistic at pagtaas ng pagsunod sa European at pandaigdigang pamantayan ay ginagawang lubos na hinahangad ang mga produktong agri-food ng Ukrainian sa maraming internasyonal na merkado. Metalurhiya, bakal at pagmimina. Ang likas na yaman ng Ukraine, iron ore, coal at manganese, at baseng pang-industriya ay sumuporta sa malakas na sektor ng metal at pagmimina. Ang Ukrainian bakal at metal ay nananatiling mapagkumpetensya, lalo na sa mga merkado na sensitibo sa presyo. Ang sektor ay umaangkop upang matugunan ang internasyonal na pamantayan ng kalidad, patuloy na gumagawa ng semi-tapos at idinagdag na produkto para sa mga mamimili sa Europa at Asia. Makinarya at aerospace. Ang Ukraine ay may makasaysayang pamana sa aerospace at paggawa ng mabibigat na makinarya. Ang kadalubhasaan sa engineering, mga kakayahan sa R and D at isang mahusay na ecosystem ay sumusuporta sa mga komplikadong pang-industriya na output. Bagamat hindi kasing laki ng agrikultura o metalurhiko, ang mga produkto ng aerospace, turbine at bahagi ng makina, at mabibigat na makinarya ay nakahanap ng mga merkado sa buong mundo dahil sa kanilang teknikal na pagiging sopistikado at mapagkumpetensyang gastos. Para sa mas detalyadong profile ng mga partikular na produkto at materyales na maaaring interesado ka, inirerekomenda namin na suriin mo ang mga detalyeng ito sa mapa ng kalakalan ng I T C. Ang link ay ibinigay sa paglalarawan sa ibaba. Sa susunod na slide, titingnan natin ang mga import ng Ukraine. Pakitandaan na hindi kasama sa mga ito ang mga produktong panlaban. Dito kumpara sa mga pag-export, makikita natin ang mas maliit na pagbagsak sa mga pag-import. Ito ay inaasahan dahil sa pangangailangan Ukraine sa panahon digmaan. Ang kalakalan ay tinustusan tulong kanluran, kabilang ang mga gawad interes sa mga asset pananalapi Russia pinalamig kanluran. Muli, kung interesado ka sa isang mas detalyadong breakdown o ang mga estatistika para sa isang partikular na produkto, pagkatapos ay tingnan ang trade map ng I T C. Dapat ding ituro na ang mga bilang na ito ay hindi nagpapakita ng mga pangangailangan ng Ukraine para sa partikular na infrastruktura o makinarya at kagamitan. Makakakuha ka ng mas malinaw na larawan ng mga ito mula sa portal ng Rebuild Ukraine ng I T C, kung saan makikita mo ang mga proyekto sa muling pagtatayo na tinukoy at inihahanda para sa malambot. Kung gusto mo ng pagpapakilala kumpanyang Ukrainian may particular profile, tingnan ang aming serbisyo pagtutugma negosyo. Ikalulugod naming tumulong. Tulad ipapakita sumusunod slide, Gobyerno Ukraine nagbibigay suporta pinapaboran sektor. Sa makatuwid, maaari mong asahan paglago pagkakataon pangangalakal. Ang gobyerno ng Ukraine ay nagbibigay ng mga insentibo sa pananalapi para sa mga sumusunod na sektor ng industriya, agrikultura at pagproseso ng pagkain. Nagbibigay ang gobyerno ng mga soft loan at mga hakbang sa pagpapadali sa pag-export at masigasig na makaakit ng dayuhang pamumuhunan. Episyente sa enerhiya, renewable at green transition. Ang pangako ng Ukraine sa European Green Deal at iba pang internasyonal na mga pangako sa pagpapanatili ay nagtulak ng suporta ng Estado para sa mga proyekto ng nababagong enerhiya, depensa at dalawahang gamit na teknolohiya.
Dahil sa patuloy na mga hamon sa seguridad, sinusuportahan ng gobyerno ang industriya ng depensa at ang kaugnay na pagpopondo ng R and D, mga kontrata sa pagkuha at pakikipagsosyo sa mga Western defense firm ay tumutulong sa sektor na ito na gawing moderno at palakihin ang pagbabago, I T at high-tech na mga startup. Bagamat ang paglago ng sektor ng I T ay higit sa lahat ay hinihimok ng merkado, ang gobyerno ay nagpapakilala na ngayon ng mga balangkas upang suportahan ang pagpapalawak nito. Samantalang kami ay nakatuon sa pagtingin sa mga kalakal sa mga nakaraang slide, ang susunod na slide ay tumitingin sa mga pakinabang ng sektor ng I T ng Ukraine. Ang mga bentahe ng Ukrainian I T at matataas na sektor ay ang mga sumusunod: highly skilled workforce. Ipinagmamalaki ng Ukraine ang isang malaking pool ng mga edukadong I T na propesyonal na may malakas na teknikal na kadalubhasaan. Unibersidad sa Ukraine, edukasyon sa agham, teknolohiya, engineering at matematika, inhinyero, developer at data scientist sa pandaigdigang merkado, cost competitiveness at value for money. Sektor ng I T sa Ukraine, serbisyong may mataas na kalidad sa mas mababang gastos kanlurang Europa o North America. Rasyo ng presyo sa kalidad Ukrainian software development, outsourcing at I T consulting kaakit-akit sa mga dayuhang kliyente. Kultura at heograpikal na kalapitan sa Europa. Matatagpuan sa pintuan ng E U, ang mga kumpanya ng I T ng Ukraine ay nagpapatakbo sa loob ng isang pamilyar na kultura ng negosyo at kalapitan ng time zone na nagpapadali sa pakikipagtulungan sa mga kasosyo sa Europa. Maraming mga propesyonal sa I T ang nagsasalita ng Ingles at iba pang mga wikang European na nagpapagaan ng mga hadlang sa komunikasyon at pamamahala ng proyekto, lumalaking innovation ecosystem at mga legal na reforma. Ang tumataas na bilang ng mga tech hub, accelerators at venture capital na pondo ay nagsusulong ng entrepreneurship at pagbabago ng produkto. Ang inisyatiba Diia City, naglalayon lumikha espesyal legal at tax environment magpapahusay kumpiyansa mamumuhunan, magpoprotekta karapatan I P at mag-streamline operasyon negosyo para startup at itinatag I T firm. Maririnig mo sa susunod presentasyon tungkol pagbuo legal reforma upang isulong digitalization ekonomiya Ukrainian, pati na rin patuloy pagkakatugma batas nito sa E U, malinaw direksyon Ukraine. Sa susunod na slide, gagawa ako ng ilang huling konklusyon. Ang pangunahing konklusyon ay, U, sa kabila ng hindi mapag-aalinlangan ng negatibong epekto ng digmaan sa Russia, ang ekonomiya ng Ukrainian na suportado ng kanluran ay nababanat. Ang sitwasyon ay naging matatag at mayroon na ngayong mga palatandaan ng paglago. Ang Ukraine ay patuloy na nakikipagkalakalan sa buong mundo. Sa pagsasaalang-alang sa pang-ekonomiyang profile ng Ukraine, ang mga lakas nito ay nasa tradisyonal na larangan ng agrikultura, mga industriyang nakabatay sa mapagkukunan, sopistikadong pagmamanupaktura, at ngayon ay isang lalong matatag na sektor ng I T. Ang pamahalaan ay kumikilos upang suportahan ang pag-unlad ng ekonomiya na may mga insentibo sa pananalapi para sa mga industriya sa itaas, gayon din ang mga nakatuon sa renewable energy. Walang alinlangan na nagkaroon ng makabuluhang mga pag-unlad sa legal na kapaligiran na sumusuporta sa pagsasama sa E U at pag-unlad ng digital na ekonomiya. Ito ay higit na nagpapadali sa pakikipagkalakalan sa kanluran.
Ang pangkalahatang pananaw sa sandaling matapos ang digmaan sa Russia ay maliwanag. Samantala, sa kabila ng lahat, ang Ukraine ay talagang bukas para sa negosyo. Well, salamat sa panonood ng video eh, Ukrainian Economic and Trade Profile. Umaasa ako na mayroon ka na ngayong mahusay na pag-unawa sa macroeconomic na sitwasyon sa Ukraine. Oh, sa particular, sana ay makita mo na ang ekonomiya ng Ukrainian ay sustainable at bukas sa kalakalan. Mula dito, umaasa ako na makikita mo ang mga lugar kung saan maaari kang lumahok. Bisitahin ang aming website para matuto pa at makatulong kami. Ang mga detalye ng contact ay ipinapakita sa slide na ito at sa paglalarawan sa ibaba. Kung kapaki-pakinabang ang video, makakatulong kung i-click mo ang like at mag-subscribe para sa updates. Ibahagi ang video at playlist sa kasamahan at contact sa negosyo. Talagang pahalagahan namin iyon. Higit sa lahat, tandaan, narito ang I C C Ukraine at ang aming mga kasosyo upang tumulong. Ang pangalan ko ay Oleksii Kozhanov. Sama-sama tayong makakabuo ng magandang kinabukasan. Inaasahan kong marinig mula sa iyo. Salamat muli para sa iyong interes.